Kaya pala akong bata dyan.
Para bata pa yun eh.
Hindi, para kasing ano ni Labo.
Kaya akin to dati.
Inusap lang pala niya yun.
Wala pa nga si Labong.
Alin? Ba't sino ba yun?
Kalkalin
Ba't inusap? Ba't gano'n maayos na guys? Sumama na sa jowa.
Ano? Maalis na daw sa inyo bukas. Sa flight na.
Kay Kuya Will?
Lola, sasakay pa yun. Lola, Lola. Lola, si Kuya Will, sasakay pa ng ano?
Sasampa na ulit.
Eh, paano pag Paano pag yung inusap niya umalis na?
Hindi ako. May dadating naman. Pag-isama.
Lola, si saan sasakay si Kuya Will? Sa barko o sa eroplano?
Eroplano.
Flight nga eh.
Baka naman over-over sa akin.
Ay, nako.
Kahit na aeroplano.
Baka naman
Hindi na raw nakabayad ng utang kay parang ano. Kay Tristan.
Magkano utang ni Kuya Will? Siguro mga yung taga Maynila, marami pera. Lola.
Papa, yung kuya, JR.
Ala!
Nak, silipin mo nga sa banyo.
Wala na akong ulam.
Dito po. Up! Up!
Mamaya baka may pagkain lulutuan sila sa
Ito yung mga basta may laman.
Yan lang po.
Oo nga.
Opo! Yung isa lang malaman ng malaking ang wala naman.
Hala, oo nga. Hala, oo nga.
Lagi baga si Purit yan.
Hindi naman makurit ang mukha ko.
Madulas kasi.
Alin ang mukha?
That's an advantage of being madulas ang mukha. Hindi mo makurit.
Nilagyan ni ate ng sili.
Parang pare si Bibi. Pare.
Meron.
Tingnan ko yan.
Ano ba yan?
Tamo, itinataas ay sadya naman ganito yun, di ba, te?
Kahit naman kasakit na.
Uy, taas ba mukha kang pare?
Kaya,
Dati nga. Dati nga nagpapaganda ka, tas
hindi nagpakawa ng pangpunas kanyang ina eh. Kuya, dahil ito
Ay, ate, tinitipid ko nga, di ba?
Di ba? Di ba?
Akala ko Gawa ng
Ah, di ba ka?
Kuya Mark, Ay, Denmark, dandahan.
Wala namang nagtatang ka ba?
Yan, ito ba?
Kadiri!
Wala naman yun.
Di ba?
Tubig daw, kuya.
Di ba?
Kuya, tubig. JR, kain na.
Marana no, masarap ang ulam.
Naalala ko si mama kasi. Nagpansin ka sa mga bata. Nakain. Kakadiri.
Guys, iinom na lang ako, guys. Tapos?
Kalbo, ah.
Tapos na.
Na-trauma ako dun eh.
Hi, inom na muna ako. Na, guys, tapos na po ako. Hey, bawal mag-cellphone! Ay, ano, pulpulan ba ganun? Hindi ko ba ganun? Ay, nga pala. Ito po, magtutoothbrush lang po. Ayan, guys. Andito na ako, guys.
Bibi, gagamitin mo ba?
Guys, bye-bye, guys. Sa susunod na video na ulit.